Yon, what's up mga kagaston? So, may another video for today. So, ito ang gagawin natin na uh, magbubukas tayo ng makina. Ang model nito, twenty twenty-three model. So, wala namang problema yung makina pero ang naging issue lang nito, alam nyo naman, pambansang issue. So, bago ang lahat, intro muna. So, ayun mga kagaston, uh, wala namang problema yung motor, lalo na sa makina, pero kaya tayo nagbukas ng makina kasi uh, naputol po yung tornilyo niya sa loob. So, ang malupit nito, konting-konti lang, halos wala nang nakalabas kasi nasa loob siya. So, pagka ganitong kasing problema, yung mga machine shop, ayaw nila na ginagawa kapag hindi nabaklas yung makina. So, no choice, kailangan nating ibaba yung cylinder head. Kaya nagbukas tayo ng makina. So, payo ko lang sa mga bago pa yung Raider F I nila o Raider Carb, alam naman natin issue to ng Raider na napuputulan ng tornilyo sa exhaust pipe. So, mas maganda, uh, palitan nyo agad siya ng stud bolts or high tensile para maiwasan natin na mangyari yung ganito na nagpalit lang tayo ng tornilyo, uh, magpapalit lang tayo ng pipe pero naputol yung tornilyo. So, gastos kasi kailangan ipa-machine shop, kailangan buksan yung makina, depende sa machine shop kasi may mga machine shop na gusto talaga nila ibababa mo yung makina. So, no choice tayo kaya nagbaba tayo ng head. So, yung head yung ibababa natin para ipa-machine shop kasi, o yun. Gan- So, mas maganda sa mga bago pa lang yung motor dyan, uh, palit na kayo ng high tensile or stud bolts. Pero pag makunat, mahirap tanggalin, babaran nyo muna ng W D forty. At huwag nyong kakalasin kapag mainit pa yung makina. Ganun, ganun po ito napuputol. So, tuloy natin yung video mamaya mga kagaston pag okay na yung motor kasi uh, baka hindi natin abutan yung machine shop. So, mamaya na lang ulit. So, ayun mga kagaston, uh, natapos na yung motor ni sir. Ayan sila sir. Ayan, kaway muna. <laughs> Galing silang uh, Kaluluan. Kaluluan Concepcion Tarlac. So, pinakahuli silang customer ngayong araw na to. Kaso natsyempo sila, pinakahuli silang dumating. Kaya ginabi na rin sila sir. Ang ginawa natin dito, uh, twenty twenty-three model, uh, no choice, binuksan natin yung head. Kasi nga, uh, naputol yung tornilyo sa loob. Ang malupit nun, walang natirang sa labas. As in, nasa loob siya. So, kailangan talagang buksan. Alam naman natin yung mga machine shop, ayaw nilang nagtatanggal ng exhaust bolt, lalo na kung walang nakatira. Gusto nila, baklas makina talaga. So, no choice. So, ayun, okay na yung motor ni sir. So, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, God bless sa inyo.